Halika kayo lahat sa akin. Gusto ko malaman ninyo na nandito ako bilang kakampi. Kaya ako kinuha ni Alakdan dahil alam niya matutulungan ko kayo dito sa kuta. Marami akong pera. Kaya kong tustusan lahat ng pangangailangan ninyo dito sa kuta. Marami pa nakatabi doon. Bibigay ko din sa inyo lahat yon. Isa lang ang hinihiling ko. Huwag ninyo akong ilalaglag sa kaaway natin. Magkakasama tayo dito, kakampi ninyo ako. Kaya ko ibigay sa inyo lahat ng perang kinakailangan ninyo.
Magkano naman?
Marami pa akong naitabi. Hati-hati tayo, lahat tayo pantay-pantay. Aabutin ng 5 milyon bawat isa.
Kailan mo naman ibibigay ang pera?
Kapag nakuha ko ni anak ko, bibigay ko sa inyo yung pera. Kapag nakabalik pa ako doon sa isla, dadagdagan ko pa yan. Kaya sana wag na kayo masilaw doon sa mga perang binibigay sa inyo ng kaaway. Hindi nga kayo sigurado kung ibibigay talaga nila sa inyo yung reward eh. Baka mamaya, baliktarin lang nila tayo. Pare-pareho lang tayo mahuhulog sa bitag nila.
Christy, pwede ako magtanong sa'yo?
Kailan mo last nakausap si Leon? Siguro nung isang araw. O, nung isang araw, dumalaw siya kay Jeremy. Bakit?
Nabanggit ba niya sa'yo na hindi siya natuwa sa ginawa natin?
Wala naman siyang nabanggit na ganun. Bakit daw?
Hindi daw niya suportado sa ginawa nating hakbang laban kay Shaira.
Ha?
Nag-aalala daw siya. Natatakot daw siya na baka mas lalong gumulo daw yung sitwasyon. Pero, alam mo, sa lahat ng sinasabi mo niya, I think underneath it, parang may tinatago siya. Parang may hindi siya sinasabi. Christy, I don't wanna influence you. Pero alam ko kasi naiisip mo to dahil ama din siya ng anak.
No, I appreciate it, Hannah, na sinasabi mo sa akin lahat ng to. Okay lang.
Alam mo kasi naiisip ko kasi, syempre, kapatid pa rin niya si Shaira. Baka yung nakikita kong pag-aalala niya is for Shaira. Kasi ang laki din ng reward na pinatong natin sa ulo ng babaeng yon.
Yeah, pero Hannah, sa tingin mo ba sa kabila ng lahat ng ginawa ni Shaira, mag-aalala pa siya para sa babaeng yun?
Yan din ang tanong ko sa kanya. I don't know. Ang alam ko lang, sigurado ako, may tinatago si Leon and I wanna know what it is.
Easy ka lang, Hannah, kasi baka mamaya yung relasyon mo na kay Leon bilang magkaibigan maapektuhan din. Pati si Billy pa, madamay. Take it easy.
Kaya siguro sinasabi ko sa'yo because I need to tell someone what I'm feeling. Pero tama ka. Is it okay kung wag mo na lang banggitin to kay Leon? Baka kasi lalo pa siyang magalit sa akin.
Oo naman. Sa atin na lang tong dalawa. Ang pinaka-importante, mag-focus na lang tayo sa paghahanap kay Shaira, okay?